Sky Ranch na tayo.
Baka po naghanap yung kakainan, sakayan po.
Hindi po.
Hindi pa po.
Mahal pa yung maliit.
Ano ito?
Pharmacy.
Ha? Saan? Saan ang pharmacy? Nakababa na kami guys. Nandito na kami sa harap ng Sky Ranch. Hanap muna kami ng pharmacy. Bibili kami ng gamot. Oh my God. Nag-overheat na po. Nag-overheat na. Yan o, nag-overheat na yung sasakyan nila. Baka galing sila sa ano, sa malayong lugar. Umusok na yung kanilang sasakyan. Ayan o. Lakad na. Bakit?
Ano?
Lakad. Ah. Na, yung sabi ko yung ano, yung sasakyan nag-umusok na, yung S U V.
Saan?
Yun. Umuusok na. Nag-overheat na siguro, siguro mano. Malayo siguro yung pinanggalingan nila. Grabe yun, nakakatakot yun ah. Nakakatakot talaga yung ganun. Siguro mahaba-haba siguro yung biyahe nila kaya ano. Wala dyan. Meron bang pharmacy dito?
Ano tayo tubig sa seven eleven, mga pagkain dyan sa ano?
Sa?
Wala naman sa sipag
Oh, nawawala daw yung sipon ninyo. Takot yun ah. Musok talaga yung ano nila. Ano kuya, okay lang kayo? Ayan guys, oh. Umuusok na yung ano nila. Umuusok na yung sasakyan nila. Bili muna kami ng tubig. Bumili na kami ng merienda namin sa ano. Bumili muna kami ng merienda namin kasi eh, mahal ang bilihin sa loob. Ito, lalakad na kami. Lalakad na kami papasok sa Sky Ranch. Sky Ranch.
Ano? Tawid muna kami eh. Dali, dali lang. Saan ang entrance? Ha?
Sakto lang din. Ay.
Oo. Marami pa rin ang tao. Dami pa rin tao.
Paging the driver of the vehicle silver Toyota Vios with plate number D A U four five three seven, please check your vehicle in the parking area immediately.
Dito na kami, papasok na kami. Pero marami pa rin tao.
Once again, paging the driver of the vehicle, uh, silver Toyota Vios with, with plate number D A U four five three seven. Please check your vehicle at the parking area immediately. Thank you.
Ha? Bakit? Ano sabi ng ate mo? Ito muna tayo. Ito lang tayo tayo? Ano sinasabi ni kuya? Ang daming tao.
Ito muna tayo.
Ma'am, sir, sa mga magkakasama po, kahit isa lang po ang pumila para hindi po masyadong mahaba yung pila natin.
Hindi, dito pa. O, dyan na lang. Pumuna tayo dito. Antay muna tayo ng ano. Pero mas maraming tao kahapon kumpara ngayon. Kasi kahapon talagang marami yan. Pero ngayon, konti-konti na lang. Konti-konti na lang ang tao. Gutom na si Noel. Ngayon ang timing talaga yun ang yun, ito yung araw na ano, maganda talaga pumunta dito kasi hindi na crowded, crowded, crowded. Oh, pati baby, may baby rin namamasyal. Oh. Pinasyal na ni ate yung baby niya, bagong silang. Kain muna tayo. Nagutom na kami. Against the light pa. Ha? Oo nga? Baka mo Noel. May tubig kasi. Lakad na.
Bumalik na sila ng ano. Pagpaikot kayo ko ta.
Sir, ano po to? Pagkain? Iwan na lang dyan.
Ha? Inumin lang naman namin yan.
Ay, hindi. Ma'am.
Ano po yun?
Inumin lang.
Ano pong inumin?
Yung tubig. Wala naman yung liquor.
Chip, chip, chip. Pasuyo nga nung ano.
Thank you. Ka Kala ko papaiwan pa yung ano namin eh, yung iinumin eh. Makakala may alak dun eh. Tubig lang naman sa kano eh. Eto, nakapasok na kami. Kasi dito kasi marami kasi mga install, mga install yung mga pagkain na ganyan. Oh. Kaya ano, pinipigilan nila yung mga ano. Ayan. Wow. Si ate oh. Ate. Ah, si ate, nakasipline. Nakasipline si ate. Ganda oh. Ayan guys. Kunti lang yung ano. Ayun si ate oh. Angas oh. Yuhu! May ibon.
Hindi naman.
Wala, mas malak mas malupit yung nasa M O A. Yung Viking na yan.
Saan?
Yan, yung Viking. Mas malupit yun.
Anong Viking?
Yan, yung barko. Yung siso, siso, siso.
Eh, hindi.
Mas maano yung sa ano, M O A.
Hindi. Mas, mas ma, ano yan. Mas malupit yan. Kasi mas malaki yan.
Malaki nga. Doon talaga ako sa sa lumipad na.
Parang, si ate, wow. Kapit na kapit siya. Kapit na kapit siya doon sa, ano eh, takot. Takot siya eh, takot. Yung kay ate, oh, lumilipad na oh. May ibon.